The true essence of prayer is that of inquiry. Panginoon, ano po ang kalooban mo? Panginoon, ano po ang iyong plano? Panginoon, ano po ang iyong mga daan? Saan mo ako dinadala sa daan na ito? Where are you leading me in this season of my life? What message do you want to convey to me? That's how we must approach prayer. That's how we must come before the throne of God. And so in prayer, teach yourself to listen to the voice of God. And kaya mahalaga, mga kapatid, na sa pananalangin ay hindi dapat tayo nagmamadali. Kailangan sa panalangin ay magbigay tayo ng tamang panahon na pakinggan kung ano ang sasabihin sa atin ng Panginoon. Sapagkat ang Diyos ay nangungusap sa panalangin. Ito ang karanasan ng mga banal. Ito ang karanasan ng mga sugo ng Diyos na habang sila'y nananalangin, doon sila tumanggap ng sagot sa kanilang mga katanungan. Doon sila tumanggap ng solusyon sa kanilang mga suliranin. Doon sila tumanggap ng patnubay ng Diyos sa kanilang mga gustong gawin habang sila'y nananalangin.